Good morning, Kailian, nasa dagat na naman tayo. Ayan oh, nagpupusot sila. Yan, may dumating na bangka oh. Ayan. Ayan, ang ganyan ang... Ayan, naganata kuya, pag nagpupusot niya. Ayan si kuya, kaibigan natin dito. Ayan.
Ng lambat.
O yun, lambat. Ikot. Ganyan ang buhay dito sa dagat araw-araw. Maging masipag ka lang. Marami kang makakain. Tignan natin mga nahuli nila, Kailian. Ito pa pala ay babag, igat ng, ayan o, igat ng dagat. Ayan. Yan, igat. Ganda rito sa dagat. Yung kailan binubuhat nila, yung parating na kung ano. Zoom natin para makita natin. Mamaya lalapitan natin kung anong mga huli nila yan. Ito kaya nahuli nila oh. Merong mga pasayan, crabs. Ayan. Hindi na ba nangangagat? Hindi na ba nangangagat to? Ayan kailian oh. Oh. Ito yung nakaipit sa akin, crabs. Ayan oh. Dami kailian, ayan oh. Ang daming lumaot kailian. Ayan, ganyan ang sitwasyon dito kailian oh. Ayan. Busy-busy sa pagpupusot. Ayan oh. Dami. Ayan, mamaya lalapitan natin kailian. Ganda ng dagat oh. Ayan. Yan ang sitwasyon pag hindi mahangin. Ayan sila. Doon. Ayun, may parating na naman kailian. Ayan oh. Saan kaya baba? Saan kaya paparada yan? Ay doon, banda doon.
May mga balbaltik, alupihan dagat. Ayan, igat, bisugo, crabs. Ayan oh, crabs oh. Ayan oh. Ayan, pupusot. May parating na naman kailan, ayan oh.
Ni Kuangkal ni Nabaraw. Ni Rumiyaw.
Naimas data, daan dati ni. Ah, naimas data.
Ito kailan, laking isda oh. Anya nga si datay, kuya?
Sweet and sour ti.
So,
Ha?
Dadali.
Dadali daw oh.
Dadali.
Ayan, nadali na.
Dadali at saka lugso.
Dadali. Yung dati may saka, anya dati purawan, anya naganan.
Nadali na.
Ah?
Ito kailan nahuli nila oh. Yan, gumagalaw pa oh. Oh. <laughs> Oh, gumagalaw pa. Buhay na buhay pa. Ayan oh.
Maraming dalag na itim dito.
Ayan oh, crabs oh. Laki. Crabs. Pagtapos na nagpasot kalian, ganyan na, inaayos na nila oh. Ganyan na. Ayan, daming tao rito kailan oh.
Ay, sus! Matay ka sa ampong.
Dagat. Ito kailan dami oh. Mga crabs. Ayan oh. Buhay na buhay.
Brown na niya data.
Ito si... Ito lang oh. Kuya, kaway-kaway ka naman dyan.
Hi, Master. Good morning, good morning.
Yun. <laughs> Ito ang sitwasyon dito kailan no. Ito kuya. Pwede okay lang? Makuha na ng video? Okay lang? Ah? Ayan, kaway-kaway naman kayo dyan. Yan, yan. Ah. Oh, meron sticker. Ayan oh. Baka meron kayong gustong batiin dyan, shout out. Ayan kailan, dami na nahuling crabs oh.
Master, shout out kay Manang Litlit.
Oh.
Shout out kay Manang Litlit.
Pram.
From Pugo,
O ano pa, ano pa? Yun lang. Ano?
Sa bangka ko na kararating lang.
O kumusta naman yung huli natin? Okay naman.
Eh, kuya, kakaunti. Panggas lang, panggas.
Ayun, panggas daw. Yan si malamig daw ang panahon.
Malamig kasi ng panahon kaya.
Kahapon naman sobrang hangin. Ayan. Sige na, oh.
Saan na si Parker? Ito yung Kailian, no? Ayun, yung shout out mo si Katring.
Apo mo yan, kuya.
Ha?
Apo mo yan.
Hindi, kapitbahay <laughs> anong apo? Oh, shout out mo.
Shout out.
Katring.
Classmate. Train.
Classmate mo nung Ah, grade 4.
Grade 4.
Ayan oh, mga kaibigan natin yan. Yan oh.
Iba na yun.
Ay, pakita mo yung sticker. Anong name mo, baby? Anong name mo?
Eldre po, kuna mo na.
Ayun, sige, para mapanood nyo mamaya, upload ko. O, hanggang dito na lang kalian. Medyo mahaba na yung kwan natin. Salamat sa panonood. I love you all.